Good morning! Today ang kanyang spay day. So naka-fasting na siya kagabi pa from ano, start, start siya mag-fast ng nine thirty kagabi. Yan. Papaspay na natin kasi nga siya ay girl. Ayaw natin siyang dumami para healthy at humaba ang kanyang buhay. Ganyan. Gutom na yung kaganyan. Hindi ko pala naalis yung collar mo. Aalis natin yung collar mo. Waiting lang tayo ng ating service papuntang City Vet. Ayan. Thank you sa ating uh, City Vet ng Binan, Laguna and in cooperation with Zen Cats. Ito mga to is product din to. I mean, <laughs> ang product. Sila, si Zen Cats din ang nag, ano yan, nag, nag-space sa kanila. That was twenty twenty after pumutok ang Bulkang Taal. Kasama si Cookie. Saan si Cookie? Si Cookie? Ayan, waiting na lang tayo. Alisin natin yung collar mo. Ayan na ang mga alaga. Ayan, number nineteen kami. Ayun si Chelsea. Dala muna ikaw ha. Dala lang. Dala muna ikaw. Ayun, nag-chat na sa atin ang City Vet. Pwede nang kunin si Chelsea kasi kanina drop off lang kasi yon. So, dinrop off ko siya ng eight ng morning. And yun, umuwi na ako. And it's already mag three. Ah, hindi pala. two ano pa lang. two thirty-five. So, yun, nag-chat, nag-chat na sa akin. Pero ang instructions kasi is wait for the call. Kapag gising na, pwede lang kunin. Pero pag walang call na tanggap is pumunta na doon ng three P M. Kasi kadalasan or uh, yung ibang pusa is late na magising. <laughs> Chelsea siguro late na nagising. Katulad doon kay Kali way back twenty twenty. Kasi Kali yung pinaka-late na gising. So late kami, <laughs> kami yung pinaka-late na umuwi. Akala ko nga doon dati eh, delikado si Kali. Pero ayan. Thank you Lord. At hanggang ngayon buhay pa din. So yun. Kunin natin si Chelsea. Init. Hi! <laughs> Tulog na tulog, kawawa. Tulog, tulog.
Hi! Sakit? Masakit ba? Kinukumusta siya ni Kali? Ha? Kawawa. Masakit? Eh, ma-groggy pa to eh. Ah, nagagalit kay Kali. <laughs> Groggy pa eh. Oo, wait lang. Mamaya painom kita water. Hindi pa pwede ngayon eh. Maya, maya pa. Kawawa naman.
Sabi ko sa bet, huwag lagyan ng anesthesia.
<laughs> Okay na. Ha? Sakit ba? Okay na yan. Para ano yan, humaba ang buhay. Nagagalit siya kay Kali.
Bakit?
Hindi pa siya makaiyak kasi nga masa- may groggy pa to eh. Mamaya pa, mamaya, maya pa or mamayang gabi pa mawawala yung anesthesia.
Hindi pa makapag-twerk.
Yay! O, di ba? Congratulations!
Isa ka ng ban- ganap na babae. <laughs>
<laughs> Parang yan, oh. <laughs> Hi!
Sila pa yung tenga niya?
Hi! Oo, kinlip.
Ay.
<laughs> Hi! Team Ping, welcome! Team Pingas! <laughs> Member ka na ng Team Pingas! <laughs> Lagyan ko ng collar ito maya maya. Post-op, nilagyan ko na siya ng Elizabeth collar, yung cone. Para hindi niya mangatngat yung kanyang sugat. Hi! Hi! Groggy pa talaga siya. <laughs> Diyan muna ikaw. Gustong-gusto na lumabas. Hi! Hi! <laughs> Okay na. One week lang yan. Okay ka na. Subukan natin kung makikita natin yung kanyang operation sa sugat. Yan natin. Ayun. Yun pala. Yun ang kanyang sugat. Wait lang. Titignan ko yung sugat mo. <laughs> Wait. Huwag lalabas, bawal. Diyan lang ikaw. Diyan lang, diyan lang. Yun pala ang sugat niya. Diyan lang ikaw. Bawal lumabas. Mamaya kita bibigyan ng water. Konti lang. Tsaka food sa gabi. Oo, oh, diyan lang muna ikaw. Ang hina-hina pa ng boses, Dado. Oh, <laughs> ganun lang yung boses niya. Diyan lang muna ikaw. Nangihina pa.